Ngayong araw pala, 2,000 ang tip nyo. Ba? Sana oil. <laughs> Kaway-kaway na lang. <laughs> Kunin natin yan. Open. Sa open area ng itlog. Baliw. Tingnan nyo, dyan oh. Dyan ang itlog, mga ka-farmer. Ano ka? Ha? Ang ganda ng ano. Tingnan nyo naman yung isang uhay niya. Oh. Daming bunga, no? Oh. Ayan na mga ka-farmers, ang magandang buhay. Late na tayo. Ngayon lang tayo mag-umpisa ng vlog. Pero ayan, may na-pick up ng lechon. Ilan na ba na-pick up? Tatlo na. Meron pang isa. So ayan, shoutout pala kay Ate Mer Malyari. Ayan, marami pong salamat ate. Dami na namang pasalubong ng mga bata. At ayun, talagang pinick up pa po nila kahit busy sa kanila. Fiesta pala sa Tondo ngayon. Ayan. Kaya pala si Romel may ihahatid po na isang lechon kay Ka-Farmer Resty naman. Tondo rin. Malapit ata sa may Moriones. Parang ganon. So ay, suki na rin naman ate yan. Maraming salamat sa iyo, Ka-Farmer. At kahit malayo, talagang dito pa rin kayo umorder ng lechon. So ayan, at pupunta naman tayo sa nagpapatubig pala kami mga ka-farmer. Yan, ako pala. Ang lakas ng tubig. So yan, panoorin niyo po sa ano, sa kabilang vlog dahil ako naman ay magbibingwit ng hito kasi plano namin ni Papa Yam na. Sabi ko, Papa Yam, may buro pa ba? Kasi masarap yung buro mo kako. At ayun nga, sabi niya masarap hito. So yan, sabi ko mamimingwit ako bukas. Total Sunday naman, wala namang gagawin gaano. Wala tayong patrabaho. Ayan yung pigeon loft. Naku, malapit na matapos mga ka-farmer. Maraming kembot pa. <laughs> Ayun, lakas ng tubig oh. May inayos po kami. Dahil nung isang araw, nagpapatubig kami, walang lumalabas. So sabi ko, Jun, gumagana lahat, umiikot yung Voltron. Pero bakit walang lumalabas? Sabi ko, sa baba yan ang problema, sa may LC. So yun nga, yung bushing ata ng LC ay basag na talaga yung ano na, nasira na. So yun yung napalitan namin. Grabe ang tubig mga farmer, talagang boom. First time ko nga makita na ganyan kalakas. So hindi na tayo mamumroblema na magpuno. Mabilis po tayo makakapagpuno. Titingnan natin to. Baka nga bukas ay maabot na natin yung ano, malalagpasan na natin to. Tansya ko sa ganong kalakas.
Malagpasan na natin yan. Tapos, so far okay pa rin naman ang mga manok. Pero tayo po ay magpapabawas na ako. Overcrowded tayo. Hindi ko pa naman mailipat. Masayang naman. Ayan o, yung mga ganyang kulay. Bibirahin na natin yan. Kasi alanganin pa sana. Yung mga ano, yung mga linipat natin. Sabi ko mga 2 months pa yan. Pero so far okay naman. Pero magpapaspray ulit tayo para at least eh, ano naman, medyo safe pa. Sana nadali lang yung mga walang bakuna, no? So far okay naman mga farmer. They're looking good. Ayan. Oh. Tapos ano ba? Itong ninilimliman, wala pa. Uy, mukhang iniwan niya na yata ah. Palagay ko bugokers yan. Kain muna ako ng ating mga kalapate. So ayan, tayo naman po ay patuloy pa rin nagpaplano, nag-iisip kung anong maganda dito. So marami na po ang gusto ding tanong, excited, nagtatanong kailan ba yan umpisahan. Kaya lang meron na naman tayong hinaharap na pagsubok dahil meron pong malapit na poultry, palagay ko na andito sa kabila. May time na medyo maraming langaw. Sabi ko nga ano, palagay ko dito sa kabilang baryo kasi may nakita din akong post sa Gatchawin na yun nga marami daw pong langaw. Pero hindi naman ganun karami like before. Ayan na, andyan yung kapitbahay <laughs> natin talagang ano no. Kaya nga tayo nagpa-screen. Pero meron po na kahit sa bahay. Pero ngayon medyo ano na, parang ano lang, parang mga 4 days, 3 to 5 days lang na ano, tas mawawala. Kasi ibig sabihin medyo malayo po siya. Kasi ang kayang abutin po ng langaw na ano is 5 kilometers. Kaya 5 kilometer radius ang nire-require ni DENR. Magtatayo ka ng poultry. Yun po ang sa pagkakaalam ko. Oh, ayan. Tahimik, Sunday ngayon. Bah! Ah, dito si Nicky ah. Ang ginagawa mo, Nick?
Gumawa lang ako ng ano,
Ah, gamot na naman. Gamot ito?
bali.
Ha?
Bali.
Saan, paano gagamutin ito? Nilalaga?
Bato sa bato. Oo. Tingnan mo yung apdo, nagkabato.
Ha? Oh.
Iinumin lang yun. Lalaga lang.
Ibig sabihin, pero anuhin mo ng konti. Medyo putol-putol.
Puputulin lang din yun.
Pero mas maganda siguro medyo kakrak mo ng konti, no? Para medyo mas lumabas yung ano, no?
Pait.
Anong mapait ito?
Sampa-sampalukan, maganda rin. Pero lintik ang pait, grabe.
Ah. Wala, naghanap si Kuya dyan, wala.
Nakainom na ba kayo sampa-sampalukan? Ay, grabe ang pait. Talagang kumakapit sa dila kahit uminom ka na ng tubig.
Dami ng ano ngayon kaya, kuya.
Pero napaka ano daw noon, maganda.
Pati yung balat ng ano ngayon, nara.
Oh.
Saka dahon. Dami ng ano ngayon.
Si kuya naghahanap ng sampa-sampalukan eh. Wala na ba?
Wala na kuya, oh, isang araw.
Ubus na dyan, kuya.
Naghanap na. Bakit ka kaya ngayon? Ba't gihingi ka eh, nara?
Tumutubo lang naman yun kahit saan eh.
Ay, pagtambulo.
Doon, dati marami.
Pero pag tag-ulan kasi yun marami. Pero ngayon kasing mainit.
Kaya ka to, balot.
Yung doon, kuya, nalinis na.
Ano naman, malo daw ko.
Oh, dito marami na.
Kaya niya?
Nalinis na.
Wala na eh. Ngayong araw pala, 2,000 ang tip nyo. Ba? Sana oil. <laughs> Kaway-kaway na lang. <laughs> Next week marami. Nasa 10 na yata yung 27. May mga nag-cancel kasi nung kahapon may na-cancel. Ngayon, 5 yung nakalista, naging 4. Bakit ganon? Na-move lang daw, sabi ni Bebe. Minove yung, ano, yung order. You know, kita mo naman mga ka-farmer. Tunog pa lang, alam mong malutong. Hindi na natin katokin eh. Oh. Oh? Oh, ha? Hmm. Hmm? Diba? Oh. Ka-farmer Jojo may order niyan. Oh? Ha? Yan oh, ka-farmer Jojo. Yan, nag-isang last order na ano.
Ah, San Fernando.
Taga San Fernando lang po kayo. Mga tropa daw sa Qatar. Ayan, gusto niyang batiin.
Ah, oh, binabati ko yung mga kapatid ko sa Qatar, yung mga kaibigan ko, si sister ko, nanay niya, si Janet, tapos si father niya, si Arthur. Nanonood yan palagi kasi na-influence ko.
Ay, thank you, thank you po. Salamat.
Tapos yung mga kapatid ko, si Jenny, si Joanne, yan. Yung mga kaibigan ko sa California, si Bong Cosme. Namiss na kita. <laughs> Uwi ka na.
Ayan, babalik na daw po siya. Kailan kasi?
Sa 25.
Wow, ayan, 25. Oh, ayan. Thank you, thank you.
Yeah. Thank you po.
Maraming salamat. Ayan, enjoy po yung lechon.
Okay. Ah.
<laughs> Ayan, oh, ka-farmer Jojo. Ayan, thank you so much. <laughs> Babalik na pala siya sa Qatar. Oh, ayan, ah. Ako pa siya ng driver, ah. <laughs> Ayan, tayo naman ay magpapakain ng kalapati na, mga ka-farmer. Ayan, thank you, thank you po sa mga order ng lechon ngayon. Dati Madre de Aguahan lang ito. Nilalakad ko na ngayon. <laughs> Goodbye na. Pero marami pa tayong Madre de Agua sa gilid-gilid. Hindi naman mawawala yan. Ayan oh, gusto ko palang pasalamatan ng ating mga yan, nag-order po ng lechon. Ayan, sina Farmer Jojo Santos. Ayan, kakaalis lang. Resty ng Tondo, syempre, kay Lenny Herbert Sungla, kay Jun Paras. Ayan, Tito Jun Paras. Hope nag-enjoy po kayo sa lechon. Fortunato Kumilang, Selina Bonifacio, kay Butch Lazaro. Ayan, suki natin yan. Shoutout pala kay Marvin Lazaro, ang aking kaibigan at nakasama din sa barko. At kay Tita Mariana Gayo Uru, ayan. At syempre kay Mayora at si Ate Mer, ayan, marami din pong salamat. Danilo Villafuerte, ayan, nagbigay po ng 1,000 na tip. Kay Ate Mer Malyari, ayan, 1,000 din po. Kay Brian Rempillo, ayan, 500. Tapos, at shout out kay Reynaldo Tanuelo, ayan, from Montreal, Canada. Ha? Ayan, Tanueco from Montreal, Canada. Siya ba may birthday ngayon?
Hindi ata yung nung nakaraan.
Ah, yun, belated happy birthday na lang po. Ayan. Tapos nagbigay po siya ng 2,000 na tip. Dalawa po ang order niya, 21 and 28. So yung 1,000 ngayon, sa 28 naman yung isang 1,000 mga farmer. So ayan, maraming maraming salamat. Babalikan natin yan mamaya, ating mga alaga. Mag-iikot tayo. Meron yan, di mo lang na ano. <laughs> Ay, ayan mga ka-farmer, sabi ko pa naman, maggagata ako ng ano, namimiss ko yung gatang malunggay. Yung dahon ah. Yung dahon po. Namimiss ko. Tapos, ang sahog lang ay dried fish. Tapos maraming gata. Oh, try kong magluto bukas. Kung sipagin ako maghimay mamayang gabi. <laughs> Wala sila, naki-birthday, nasa Guagua. Naiwan kami ni Papa Yam. Yan oh. Grabe, mga ka-farmer. Ang ganda ng ating patubig ngayon. Lakas. Taas na naman ang tubig natin. Papakita ko sa inyo yung ano, yung orange na tubo dito sa may pond ng hito. Pakita ko po sa inyo yung difference nung ngayon. 6, 7 hours. 7 hours po sang tumakbo. Eh, ganyan na lang eh, ano na, labi. Mamaya lang, bago magdilim ah. Lagpas na po sa labi yan. Galing ano? <laughs> Nung naayos. So ayun, papakita ko pala yung mga sisiw natin. Dami na namang sisiw. Oo, ayun, kailangan na pong magkatay. Lagi kong sinasabi, sana mamayang actually kasi minsan nakakalimutan kong magpahuli. Kasi dapat po hulihin ito ng gabi. Tapos ayun, sa umaga na po ang katay. Yan o, yung mga pwede na yung mga ganyan. Ayun, darag yun, sayang. Wag. So far, ayos naman po ang ating mga alaga. <laughs> Ayan, pakita ko pala. Ayun oh, tingnan nyo. Konti na lang. Lalagpas na kahapon, namingwit si Rambo. Ewan kung may nahuli. Yan na oh. Oh, di ba? Bilis. Hanggang dyan yung tubig oh. Tingnan nyo yung guhit na ito. Yan, dyan. Hanggang dyan po yung tubig. Kita mo naman eh. Yung... Tapos, alam nyo ba na ang gansa ay nangitlog dito sa... Loko-loko talaga itong gansang ito. Kukunin natin yan. Open. Sa open area ng itlog. Baliw. Tingnan nyo, dyan oh. Dyan ang itlog, mga ka-farmer. Ano ka? Ha? Oh. Hindi ba baliw ito? Dami langgam ah. Teka. Yari tayo sa langgam ah. Langgam, malanggam, malanggam. So ayan, kita nyo. Dyan ang itlog. Oh. Ang lakas ng tama. Ang daming pwedeng pangitlogan ng mga sulok-sulok. Diyan ang pinili niya. Feeling niya yata ano siya? Agila. <laughs> Ayan na oh. Wow naman. Kaunti na lang. Kaunti na lang mga ka-farmer. Oh. Hindi ka na kumandali ng langgam dun ah. Buti naka-iwas tayo. Lipin nga natin. Kasi pag nagkatay tayo, maraming masasagasaan dyan, mga nangingitlog. Bagay, ang dami naman ng manok. Antay na lang tayo ng... Mag-aantay na lang tayo ng mga parating. So, ayan oh. Eto, kakatayin na din pala. Ako, wala na yung... Nasaan na yung nililimliman dito? Kinain na din. Ang bihira yan oh. Ayan. Itlog. Mga bagong itlog. So, ayan. Wala na rin po. Yun, may manok doon na ano. Wala na yung mga pabo. Goodbye pabo. Ito, pakatay na rin natin yan. Pilay na yan eh. Wala na.
Tama nga si Kafarmer Randy. Medyo nag-overcrowded ka. Kaya umano yung Marex. Marex daw eh. Yun ang kanyang ano eh. Sana wala naman pong ano. So far okay naman. Kasi mga sisiw natin, pakita ko. 84. 84 yung itlog eh. Di ko po alam kung ilan ang napisaens. Pa, dito pala si Kuya. Yan, tapos pala gusto ko ding pakita sa inyo yung palay. Ma-share ko man lang sa inyo. Ang ganda po ng labas ng ano. Ru? May ilaw ba? Patay. Merong mga namatay ah. Ano ba to? Ah, wala bang ilaw to? Wait lang. Yan, mukhang pundido ang ilaw natin. Kailangan ko magpadiskarte ah. Di pwedeng walang ilaw yan. Taglamig ngayon. Matindi po ang lamig. Yan, ilan na lang ba ang baboy natin? Sina Sevi ay ayun. <laughs> Hindi na lang yung mga gamit dito. <laughs> Dito naman ang magiging nako. Yung mga manok natin. Pwede na bang ilipat? Wala pa atang pagkain to. Tinibag nila to dahil may maliit lang naman na snake mga farmer. Hindi naman nila nahanap. Siguro may nakakain sa mga ano, sa mga manok. May nakain din sa mga manok. Hindi lang natin napansin sa dami. Papaayos ko na lang ito. Sisimentohan ng mas ano, maayos para wala nang mga susuotan dyan. Yan. Ikutan natin yung palay mamaya kahit saglit lang. Anong ko kay Rambo yung ano, yung ilaw na yan. Mukhang wala na. Ang bilis lang kasi mapundi niyan. Ilang hours lang yan eh. Pagka naano mo talagang namamatay siya. Ito, ano pang plano nila dito?
Okay na to eh. Halos clear na yung iba dito. Ito na lang. Ang ano naman dito, mainit mga farmer. Yun ang kasi ang projected time natin from 9 o'clock eh. 8, 9 o'clock hanggang 12 siguro, o 2 o'clock, ganyan. Oh. Ano kaya natin papaanohin to na ano, kailangan natin dito ng baka ito, tibagin na rin natin tong sa gitna na ito. Pwede. Tibagin na natin lahat ito. Tibag din para isang buo na lang. Tapos pwede natin lagyan pa dito sa gilid ng, 'di ba, parang sinepa. Pwede ka maglagay ng stool dito tapos diyan mayroong ano. <laughs> Pwede. Yung kubo, medyo may gastos ng konti. Gawa ng ang gusto nga namin is ano na sana. Kinausap na ko na rin naman si Kuya Mitch, nandito si Ka-Farmer Jonathan, si Ka-Dog Show. Nakausap ko na, sabi ko, pwede bang yung pabubong ay kontrata ko na lang sa'yo sakali. Wala naman daw problema. Kasi sabi ko, gusto ko sanang kubo ay bakal na yung ano, kasi syempre yung mga bagyo, yung ano, di ba mga farmer. Eh, may gastos pero magtatagal naman. Kasi yung mga kubo lang na open open, pwede sana. Kaya lang, ayun nga, kawayan, syempre, di ba? Mabilis lang pong ano yan, masira. Pero siguro may ilang taon din. Pero sa bakal, syempre mas matagal yung bakal. Na, mga kalapati natin, oh. Papahinga ata si Rambo. Hindi ko tuloy alam kung nakauwi. May nakauwi kaya sa kalapati niya? <laughs> Yan, silipin natin yung ating palay. Makaiba ng hybrid, mga ka-farmer. Maganda. Kaya lang last, ano, ganun din eh, no? Ang ganda. Tapos biglang, sa bagay ngayon po, iba yung ano, na talagang na anuhan yun, na grabe ang bilis tumaas, oh. Yun ang gusto ko, mga ka-farmer. Diba? Oh, kita niyo yan? Bilis.
Tipid, ang tipid sa diesel. Dahil naka-minor lang ay matipid siya, hindi nakabirit. Relax na relax yung takbo ng makina, pero yung buga niya ay napakalakas. Kulang pa ng mga ano yan. Maganda talaga pag malalim. Yung tilapia mas masigla, mas mabilis lalaki dahil syempre mas maluwag yung kanilang iniikutan. Sigla nila. Ito yung mga kalapate, mga ka-farmer. Oh. Phew! Ilan yan? Hindi ko mabilang. Sa mga 15 siguro. 20. Shout out pala kay Tita Ligaya Lim. Ayan, Tita. Kamusta po kayo? <laughs> Sabihin nyo kung kailan kayo pupunta. Makapagpakatay tayo ng native na manok. Kung papasyal kayo. Native na manok. Marami na tayo dyan. Dumalaga daw ang pinaka the best. Sa mga bagong panganak, lalong lalo na. Dumalagang manok. Yan oh, mga ka-farmer. Andito tayo sa ating palayan. Parang walang pumapasok sa ating palay. Oh, meron naman. Tuloy-tuloy lang dapat ya. So ayan yung ating palay, mga ka-farmer. Pero tinanong ko si Allen kahapon, ano, kako, mag-ano pa ba tayo? Mag i-spray pa ng pang... Wala pa daw sinasabi si Tatay Bong. <laughs> Ano pong sinasabi? So ayan po ang bulaklak ng ating hybrid. Ang ganda, no? Sana naman tumuloy naman kayo. Gandahan ninyo. Ayan o. Ayan po. Uy, may mga uban-uban ng kaunti pero okay lang yan. That's normal. Dahil meron tayong kalaban. Mahuhuli. Mahuhuli po ito. Pero ang kinaganda dito sa ating palay na to ngayon ay may mga ligaw. <laughs> Ito ano to? Ito po ay mga singit yan, yung mga nasa taas. Kala mo damo. Ano po yan, halo, which is normal naman daw, hindi na yan maiiwasan. Pero kinaganda, tingnan niyo naman ang linis po ng palay ngayon, ano. Minimal na minimal po yung damo, kitang kita. 'Di ba? Ito yung sa atin. So ayun, sabi ni Tatay Bong ay baka hindi na tayo mag-spray or mag-spray man. Gilid-gilid na lang daw yan, paamoy na lang. Baka kung papunta dito yung hangin, doon na lang siya mag-spray sa kabilang pitak, sa pilapil, tapos sa paamoy na lang. Kasi nga may nabasa din ako, hindi na pwedeng pasukin, ganyan, baka masira pa yung bunga. Ayan. So, ayan po yung ating hybrid mga farmer. Sana naman ay tingnan nga natin yan doon. Kasi ito 534 to, itong unang dalawang pitak 534. Tapos yun doon 2096 mga ka-farmer, 2096, ibang variety naman. Kaya hindi umano, pero parehas lang naman daw ang maturity date. Ang ganda. Oo. Target namin ngayong ano, maka 100. Kasi yun po ang ngayon itong season, itong time na to ang maganda po ang ani. Kaya lahat kami nag-e-expect ng magandang ani dahil ito yung tag-araw na tinatawag, no? Ani ng tag-araw. Mauuna to. Itong kapitbahay natin, mauuna ito. Tayo ay mahuhuli. Pero ang ganda ng hybrid, mas mahaba yung uhay niya, tas maraming bunga. Ayan, oh. 'Di ba? Sana marami po ang ano, kasi minsan may mga nalalaglag. Hintayin natin to, mga bigyan pa natin ng mga 2 to 3 weeks. Makikita na natin kung maganda yung palay. Kaya lang yun nga, may mga ayan oh, nag-uban, gawa ng buwisit yung mga uod, mga <laughs> mauod ba? Medyo mauod. Pero mukhang napatay naman ni Tatay Bong. Tapos yung pula-pula ay naiwasan namin dahil nakarecover naman daw. Sa tingin ko ano lang yun, nagkulang lang kami sa zinc. Dapat talaga may zinc talaga. Pag zinc deficiency, ayun, pumupula po yung kulay ng dahon. Pero ito, nakapag-folia, 3G foliar kami. Huling ano, sana nakahabol pa yun, ano, nakatulong pa. 1 litro pina-spray ko kasama nung kanilang insecticide din na inano, Lanate ba yun? Lanate, yun. Ang ganda nung ano. Tingnan niyo naman yung isang uhay niya. Oh, daming bunga, no? Oh, mga farmer. Oh.
Mas malalaki daw ang butil nito eh. Hindi ko kasi masyadong na... Kasi yung last talaga sumablay talaga kami dahil gawa nung walang tubig. Hindi kami na anuhan ng tubig nun. Tapos binagyo pa ng sunod-sunod. Nasira yun doon, hindi na kami nakapagpatanim. Pero sana hanggang doon ganito itsura. Ganda oh. Ayun oh, may puti. Yun, nadali ng uod yun. Pero hindi naman ganun karami. Ayun oh. Leaf folder tinatawag. Ayan mga ka-farmer, at least may update na po tayo sa palay. Antay tayo mga 2 to 3 weeks. Tingnan natin kung magiging maganda. At tatanungin natin si Tatay Bong, ano pa ba ang gusto mo tayo sa susunod? <laughs> Kung mag-hybrid ba ulit tayo? Iba namang ano, 937 naman, di ba? Kung gusto niya at naging maganda naman po ang ani, eh why not, di ba? Di hybrid ulit tayo. Pero kung ayaw niya na, eh mag-ano tayo. Baka mag 402 na lang ulit tayo. Maganda naman ang 402 eh. So ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang po muna. At magandang buhay.